Good morning! Kamusta po kayong lahat? Okay, magandang magandang umaga sa inyong lahat. Wait lang, time check tayo. 11.05 11.05 na ng umaga at nandito kami sa hospital. Nagpasama si Bindo Nani, kaya um, ayun, lang kami kasi si Santos is busy. So, bago ang lahat, kumusta po kayong lahat? Kumusta ang inyong mga araw? Hopefully, ay okay po tayong lahat. So, maya naman ulit ang update. Kasi after dito, punta kami ng Matbatini. Tingnan namin kung may murang manga. So, mangga <laughs> manga pa rin. So, maya naman ulit. setos. Ah, mama na. Oh, kita Eh. Okay, nandito na kami sa Batbatini. Eh hey, yeah, eh black black <laughs> bitra China, Bayram atrai, 80 rupees no, may so soft, mm. oh. apple 85 mm. oh. वाटरमेलन पत्रमेलन यति पनि होलैन यो जुनार अँ जुनर अहिले फोक मिक्लिँदा ग्रे जाने भित्रै जाने भित्र पनि छ यो मसाला थिएँ के मसाला थियो by 3 kg hmm. tok na masala tea. masala by 3, 3 kg tok na ke. pouch 1000 8000 yo lan ke tok na yo yo ani yo free lan by 3 kg tok free wholesale pack white 18 yo and yo get free lan yo yo, yo. Oh. Only yo free. Oh. So span man. Yo 18. Mm. 100 or China. Ay, yan. Usey na. Enter albumelk. See tan, codes 870. 770. Mm, Diosano. Mm. 430. Okay, pani good. yung good sir. Mm, cup thing. Ito flavored cha. Sweet? Oh, excellent. Mm -hmm. Carbohydrates. Pumasok lang kami dito kasi naghahanap kami ng mangga. <laughs> okay.

Happy kay Chan. Okay, oh. Papaya Eh, Arabi. Eh, pati. 73. 73. Sparagus. Onion. Yes. Ani. Ani. Kiyo. Peach. Alcha, alcha алча алча мани албайаже байраже

कम्फर्टेबल बनिन्छ सस्तो बनिन्छ पुरा त्यसले नुहाउँदैन हन्ड्रेड पर्सेन्ट नुहाउँदैन तर एकदम अलिक सोच्दा डर त डरै हुन्छ होइन

So, lakarin lang namin. Kaya naman. Kapitin mo po. Same <laughs> So ayan, nakabili na ako. Ganito yung mga, pakita ko sa inyo mamaya. Kung ano yung mga nabili namin. Mura lang siya tapos may discount pa. So, bali, kailangan ko lang to kasi lalagyan ng mga food containers. Tapos, ayun po. Ayan. Ball money. Yeah. Okay, tara na. Tapos na ang gala natin. Uwi na tayo. Magandang hapon ulit sa inyong lahat. Time check tayo. 5.32 na ng hapon and maulan sa amin ngayon. So, bale, um, ano yun? Pakita ko pala sa inyo kung ano yung nabili ko doon sa wholesale shop. Wait lang. Ginger. <laughs> so, mga food containers lang naman to. And, eto um, ito o. Oh. Ito, set to na nabili ko. Bali, dalawa siya sa... Ito yun ba? Wait lang. Ayan. Bali, dalawang piraso. ganito siya. So, bali, dalawang set siya. Ganyan. Food containers lang. Tapos, ibababa ako kasi ito. Kaya, kanina. Tapos, eto, puro blue, ano, alam nyo na, favorite color. <laughs> Tapos, eto kasi walang blue, kaya red na lang. Namili si Bindo na rin nakita ko. Sabi ko, ay gusto ko din yan. Kasi yung ganito ko is um, plastic. So, mas maganda yung ganito ba. Yung stainless steel. At saka ito. At pagkatapos. Mura lang to kasi bukod sa ano, bukod sa sobrang chineko sa garage yung ganon. Um, ito, ito. Ito, ito eto sa Daraj, 178 rupees. Pero dito sa, don sa, dito sa wholesale shop, ang presyo niya is, 115 lang plus may discount pa na 9 percentage. So tapos ito na mili din ako. Hindi to set, magkapareho lang, isang malaki at isang maliit. Bale ano siya, ganyan. Ayun, ayun lang yung binili namin kanina. Yung si Bindu na, ninakabili nga nung whisk. At saka yung bowl. Ibababa ko siya maya maya. So, bale, um, ayun, ayun lang yung binili namin. And, um, nagpasama lang kanina si Bindu Nani. And medyo na-late. Hindi naman na-late. Nagpasama siya dun sa, ano nga, dun sa hospital. Then, after sa hospital, pumunta kami ng Batbatini. Namili lang ako nung ano. Nung, ano yun, yung manga usual, uh, 3 kilo exactong 3 kilo yung nabili ko and then, um, ano pa ba ayun lang, and kahapon pala wala akong masyadong ganap so, idugtong ko na lang po ang video na ito, sa kahapon kasi, puro from morning to evening, nasa kusina ako, oo kaya, hindi ko na masyadong pinakita, same naman usual mga luto-luto, yung ganyan So, ayun, hanggang dito na lang po muna. I-end ko na ang video na ito for today. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong panonood ng aming mga videos. Maraming maraming salamat din po sa bawat like, comment, at shares ninyo sa bawat video namin. And higit sa lahat, sobra-sobrang thank you po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. And then, sa mga bago po sa aming channel, baka naman po, pwedeng pakiclick ang subscribe button below at ang notifications bell na din para updated kayo sa aming mga bagong videos. So, hanggang dito na lang po muna. See you tomorrow. Good night everyone. Bye bye. God bless. If you like this video, please consider subscribing to our YouTube channel SL Nepal. Thank you for watching. Have a nice day.